Hi guys! Kung bago ka pa lang sa YouTube channel na ito, pahit naman ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga videos o next videos ko. Salamat, God bless and more power, guys. So, kini atong topic karon is paunsa mahimong mixed fraction o mixed number ang improper fraction. 5 over 3 converted into mixed fraction 1 and 2 third. So, paunsa na siya nahimo? I will show you. Solution. Ingani lang na siya, guys. Mag-divide lang ta. 5 divided by 3. Okay, wait. Tarong na to. 5 divided by 3. So, pila ka 3 ang nasa 5? Di ba isa lang? So, natay isa. 1 times 3 is 3. Minus 5 minus 5 minus 3 is 2. So, that's why we have denominator. Aring green, guys, mo nito ang denominator. Ang kining blue mo ni ato ang numerator, o kining red mo na to ang whole number. <coughs> So mo ni ang result. Denominator ang green, ang blue is numerator, and ang red is mo ni siya. Another example, guys. Proper fraction, 20 or 7 over 3. Okay. Oh, lahi na pala itong denominator. 5, 5. 5. Muna to siya og mixed number. So, itong buhaton is mag-divide 7 7 ato divided by 5. Pila ka 5 ang nasa 7? Isa lang, nata isa ka 5. So, ibutang nato siya sa taas. 1 times 5 is 5. Minus 7 minus 5 is 2. So, denominator na to mo ang green, ang blue mo ato ang numerator, ug ang red mo ato, ay mali. Red mo ato ang whole number. Okay. So, denominator na to 5, 2, and 1. And this is the final answer.